Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw is nandito na tayo sa pangatlo or pang-apat na araw nating pagdidiscuss ng ating series, which is yung Trusting in God's Plan. So ngayong araw is magfo-focus tayo sa ang lahat ay nagkakalakip-lakip para sa ating ikabubuti or yung kalooban ng Diyos ay para sa ikabubuti natin. So, in lieu of this, ang Bible verse na ating tatalakayin ngayong araw ay ang Romans chapter 8 verse 28. So, in English Standard Version, sabi rito, "And we know that for those who love God, all things work together for good, for those who are called according to His purpose." So, in Tagalog translation naman or sa ang salita ng Diyos, alam natin na ang lahat ng mga bagay ay magkakalakip-lakip na gumagawa para sa kabutihan nila ng mga umiibig sa Diyos. Sa kanila na mga tinawag ng Diyos ayon sa kanyang layunin. So, ang main point lang ng Bible verse na ito is yung mga nagmamahal daw kay God. Para sa mga nagmamahal kay God, lahat ng bagay is nagwo-work together for good, para sa kabutihan or para sa ayun, kabutihan natin and para sa kapakanan natin. Kung isa tayo doon sa mga nagmamahal kay God, makikita natin, 'di ba, yung bigger picture na although may challenges tayong in-overcome or maraming hurdles na tayong pinagdadaanan, ang bibigyan pansin natin is yung bigger picture, which is lahat ng bagay, mapa-negative man yung situation natin ngayon or positive, they all work together for our betterness or para sa mas ikabubuti pa natin, di ba? No matter what happens, kung mahal natin si God, lagi nating iisipin or lagi nating maiisip na lahat ng bagay work together for good. Kaya nga sabi rito, all things work together for good for those who are called according to His purpose. Kung sino yung mga tinatawag ng mga tagasunod niya and kumbaga, magpapalaganap ng mga salita at ng mga ibinigay niyang misyon sa mga buhay natin, di ba? Ayun, so, para mas maintindihan pa natin itong Bible verse na ito, is proceed tayo sa ating teaching.
Number 1, trusting in God's sovereign control gives us peace. So, when we say sovereign kasi, parang ano siya eh, supreme power or authority, yun, di ba? So, when we trust in God's supreme power or authority, control, it gives us peace. So, dahil alam naman natin na si God is siya yung in control of everything in this world kasi siya yung God, the creator natin. So, siya yung, kumbaga may superior power or supreme power or authority within us. Diba? Kasi siya yung nakakataas sa atin and siya nga yung God, creator natin. So when we trust in Him and kapag tinaas na natin lahat sa Kanya ng worries natin, doon tayo makakaramdam ng peace, ng kapayapaan. Kasi kapag tayo lang mismo yung nagsasolve ng mga problema natin, di ba? Kumbaga, lagi pa tayo mag-overthink. Parang hindi tayo makaramdam ng peace kasi alam natin may kulang. Kasi nga, hindi natin siya itinaas kay God. Hindi tayo nagtiwala sa sovereign power niya to control us and to help us live our days, di ba? So, kailangan, we trust in God, in God's sovereign power to control us para makaramdam tayo ng peace or ng kapayapaan. And number 2, God causes all things to work together for good. So, ito na yung sa Bible verse kanina. Ito yung katotohanan or patotoo sa Bible verse kanina. God causes all things to work together for good. Sabi nga, di ba, ang kalooban naman ng Diyos or ni God ay para sa ikabubuti natin. Wala siyang ginagawa na para ikapahamak natin na wala lang, di ba? Although binibigyan niya tayo ng challenges, may purpose siya kung bakit niya yung binibigay sa'yo and hindi niya yung ibibigay sa'yo kung alam niyang hindi mo kayang lusutan or hindi mo kayang solusyonan. Kung binibigyan man niya tayo ng challenges sa araw-araw na buhay natin is, gusto niya tayong matuto or may gusto siyang i-reveal sa atin. And with that, mas lalo tayo nagiging matibay. And gusto niya kasi na nilalapit natin yung sarili natin sa Kanya. And tayo mga tao, kailan ba tayo madalas lumapit sa Kanya? Di ba kapag may mga problema tayo? So, kaya niya rin tayo minsan binibigyan ng problema para lumapit tayo sa Kanya. So, lahat ng yun, lahat ng mga nangyari sa atin, mapa-negative man or positive, lahat ng bagay na yon, si God yung gumawa nun. And He causes all things to work together for good, for our betterment. Betterment. And number 3, sabi rito, This truth is only applicable to those who love God. So, yung truth na binabanggit dito is yung teaching number 2 natin, which is kakabanggit ko lang. So, magiging applicable lang daw ito para sa mga nagmamahal kay God. Kasi gaya nga ng sinabi sa Bible verse natin na all things work together for good for those who are called according to His purpose and for those who love God. So, ayun na yun eh. No explanation needed. Mafe-feel mo lang naman or makakapag-think outside the box ka lang naman. Worst comes to worst, kapag mahal mo si God. Kasi kung binibigyan ka or nagkakaroon ka ng problema at nalayo ka sa Diyos, hindi mo iisipin na ginagawa na yon for things to work together. Hindi mo na iisipin yon, iisipin mo na lang ikaw na yung pinakamalas sa mundo, ganyan, na napaka-problemado mo. So, kailangan nandyan yung presence ni God and mahalin mo siya para magkaroon ng kapayapaan sa buhay mo. So, ngayon naman is proceed tayo sa ating application. So, since medyo maikli na lang yung oras ko, ano na lang, basahin ko na lang siya ng isang buo tapos i-explain ko na lang. Number 1, let the Spirit orchestrate your life. Number 2, embrace God's definition of good. And number 3, receive God's promise by loving God. So, yung sa una, yung let the Spirit orchestrate your life, hayaan natin yung Holy Spirit na mag-lead sa buhay natin. Siya yung manguna. Kasi iisa lang yan naman sila, si Lord God, si yung Holy Spirit, and si Jesus Christ. Pare-pareho lang naman sila ng ginugol, which is yung ano nga natin, yung para sa ikabubuti natin, yung kalooban nila. So we should let the Holy Spirit orchestrate our lives. And sa number 2, i-embrace natin yung definition ni God ng good. Kasi in that way, makukuha natin or ma-adapt natin yung wisdom niya. And mas mahihikayat tayo gumawa ng mga good things kasi nga, embrace God's definition of good. So, mas mailalayo tayo sa mga kasalanan, which is yung main cause ng gap natin between our Lord God. And dun sa number 3, na receive God's promise by loving God, makukuha natin yung promises na yon, yung promises ni God, and kumbaga mapagkakatiwalaan natin siya lalo ng buo, and maitataas natin yung worries natin sa Kanya. We can do all those aforementioned by loving God kasi hindi mo naman magagawa yan kung hindi mo mahal ang Diyos, di ba?
Kumbaga sa tao, hindi mo siya mapagkakatiwalaan, hindi mo marireceive yung promise niya kung hindi mo siya minamahal. So kung ganun sa tao, the more na dapat ganun tayo kay God. We should love Him more than anyone else in this world to receive His promise. Kasi yung promise niya sa atin is nandyan lang. And kailangan lang natin siyang i-receive by loving Him unconditionally and eternally.